Sa palagay ko nga eh dahil kay Boa Hancock. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, eh twelve years old lang nung time na unang sumama itong si Hancock sa Kuja Pirates. At ano bang nangyari sa kanya sa moment na to? Dinukot nga siya kasama na yung dalawa pa niyang kapatid ng mga Celestial Dragons. Nag-end up nga sila sa Marijoa ng apat na taon. At later on, eh niligtas sila ni Fisher Tiger. So kung twelve years old si Hancock nung panahon na to at ang pinalitan niyang Empress ng Amazon Lily eh itong si Tritoma. Eh ang ibig sabihin lang nito eh si Tritoma mismo yung captain ng Kuja Pirates nung mawala si Hancock pati na mga kapatid niya. At nineteen years ago nga ito nangyari. Similar sa edad ni Luffy, nineteen years ago rin siya ipinanganak. Sa palagay ko nga eh maaaring hindi nakauwi ng Amazon Lily si Tritoma para manganak dahil similar nga sa oras na to, eh kinidnap rin itong sila Boa Hancock. At as a captain ng Kuja Pirates, eh kargo niya itong mga bata na to. Kaya possible na inabutan na siyang manganak sa paghahanap niya kila Boa Hancock. At dahil nga sa hindi siya nanganak sa Amazon Lily, eh possible ngang lalaki ang isinilang niya, si Monkey D. Luffy. At since may batas nga sa Amazon Lily na bawal manirahan ang mga lalaki sa isla na to, eh malamang na ibinigay ni Tritoma itong anak niya kay Dragon. Since siya pa nga rin technically ang leader ng Amazon Lily.